A day in my life, mga chikilaps na beshi ko at mga beshi kong expired. For this afternoon video, samahan nyo kami dahil pupunta lang naman kami sa tagong farm ng isang sikat na politiko dito lang naman sa may Paciano, Calamba City. Meron siya ditong manukan at syempre yung kambingan.
City.
Sa may part ng Calamba lang po to ha.
Sa may iba
Iba pa po talaga yung ari-arian niya sa may Pangasinan. Alam nyo ba sa may Pangasinan meron silang palaisdaan, palayan, manggahan, at punong namumunga ng pera, char-char.
at
Ayan ha, taas kilay na naman ang mga matsugera dyan. Char char! Gulat ka no? O pak, sino ka dyan? Kalkalin nyo ang mga videos ko. Last year nandun kami sa Pangasinan para alam nyo ang katotohanan. O, diba? Hi madam! Ito pala yung ano ninyo.
Ito, welcome to my sabungan.
Farm. Farm.
Ay, sabungan ba? Ano ba yan?
Farm.
Farm, manok, manok, manok.
Yes. Andito po ang asawa niya, si Aren. Dak! Aren! Nakita nyo mga chikilaps na beshi ko at beshi kong expired, ganyan sila kayaman, di ba? Ang dami niyang ari-arian. Pa? Kaya ganyan ang iboto niyong politiko, hindi yung nagpapayaman lang. O sa pool, galit ka na naman. Wala naman ako sinasabing buaya ka, pero parang gano'n na nga, char. Oh my God, ang lakas maka-province vibes, di ba mga chikilaps na beshi ko at beshi kong expired? Ang sarap mag-retired sa ganito, ang daming hayop, o di ba? Sa dulo po niyan may creek, sana wala lang buaya, <laughs> keme. Ay, ang sarap talaga dito ng hangin, aesthetic na aesthetic.
Pakita po namin ang mga alaga. May mga kambing po dito, maraming kambing makikita nyo. Watak-watak sila. Tapos mga panabong.
Bilhin niyo na po, sampung libo. Ay, oo nga.
Magkano po isa, madam, nito pagbebenta?
sampung libo po.
ten thousand po, ayan.
Depende sa klase.
Depende sa...
ten nga benta ko eh.
Pinapaya mo ako sa vlog, day.
ten yung benta ko.
Ayan po. Hi, Consi! Kumusta na po ang ating mga panabong?
Hi mga chikilaps na beshi ko at beshi kong expired.
Ara!
Siya nga po pala si Engineer Reggie Bautista.
Yes, ang mga panabong po namin.
Tagapag-alaga po dyan ni Madam Alvi po ng mga manok at ng mga
Ayan. Lahat po ng nakikita ninyo.
Si Jomar will try this one.
<laughs>
Ito may tubo, parang tayo. Sabi na isang yan, Consi. Dadali namin sa Shopee.
Tata, ang tawag dito ano no?
Mag-alatelis na lang muna kayo.
Arateles.
Parang may mga tila.
This is Jamaican fruit.
Ang wa ang mama, ayan.
Ang dami, bakla, ang sarap. Nangangain ka niyan, Mima?
Yes, of course.
Inaan ko to, ha? Yak, ang daming tilas na.
Di, Rocky! So, habang ayan yung mga katulong po namin, ayan, nagluluto na po sila.
Sila.
Siyempre, primadonna ang beshi nyo at yung mga beshi kong expired, ayan, baganda-magandahan din. Adobong manok nga pala yan, mga chikilaps na beshi ko at beshi kong expired.
Pero
forty-five days yan ha, hindi namin ang kinatay-katay. Habang naghihintay kami, nagkukulitan kami mga chikilaps na beshi ko at beshi kong expired.
habay. At
Maya-maya lang luto na, naghahanda na sila.
Tayo. Nararamdaman ako.
Ay, may lahi po silang mangkukulam.
Nararamdaman ko, nauudo ako.
<laughs>
Char lang. Joke lang ito.
So ayun na nga, ayan na po, kainan na tayo, chibugan na, samahan nyo kami mga chikilab sa beshi ko at beshi kong expired.
Diba?
Move your feet, we going up. Way too hot, it's burning up.
Regular na.
Yeah, I just wanna party right now.
Ah.
I just wanna party right now.
Mabilisan eh.
Move your body, let's turn it up. We too hot, it's burning up. Yeah, I just wanna party right now. I just wanna party right now. It feels good, stepping out in the sun. We just here to have a good time. Oh yeah, it feels good. Shake it off, do it right. We ain't stopping till the night is done. You can't get enough. Right into the dawn. We should let it go. I know what you want. You can't get enough.
Ang tawag dito, eat and run.
Right into the dawn.
Thanks for watching!